Si Lobo at ang mga Tupa. Sa isang tahimik na nayon, may isang lobo na kilala bilang mabangis. Ulila siya at sinasabing ang layunin lamang ay kumain ng mahihinang hayop. Sa kabila ng kanyang mabangis na anyo, may puso siyang mapagmalasakit. Hindi rin totoo na kumakain siya ng mahihinang hayop. Kakaiba siya sa ibang lobo sapagkat prutas at gulay lamang ang kanyang kinakain. Isang umaga, habang naglalakad si Lobo, narinig niya ang mga tupa na nag-iiyakan. "Ano ang nangyayari?" tanong niya. "May malaking ahas na nagbanta na sasakupin kami dahil kami raw ay pakalat-kalat sa kanyang daraanan. Pag bumalik daw siya mamayang hapon at nandito pa kami ay kakainin niya ang ilan sa amin. Ito na ang pinakaligtas na lugar na maaari naming tirhan." Umiiyak na sagot ng isang tupa. Nakita ni Lobo ang takot sa kanilang mga mata at nagdesisyon na tulungan sila. "Maghanda kayo. Gagawa tayo ng bahay para hindi na kayo pakalat-kalat," malumanay na sagot ni Lobo. "Panatilihin ninyong magkakasama palagi at kapag wala naman kayong mahalagang pupuntahan ay sa loob na ng gagawin nating bahay kayo manatili. Maglalagay din tayo ng mga bato sa mga bahagi nito bilang sandata kung sakaling magpumilit ang ahas na pumasok." Takot man ang mga tupa kay Lobo ay naramdaman nila ang pagnanais nitong makatulong kaya ninais nilang sumunod sa mungkahi nito. Kumalma na rin sila at nabuhayan ng pag-asa. "Pero paano natin gagawin ang bahay ng ganon kabilis? Anumang oras ay maaari nang magpunta dito si Ahas?" tanong ng isang lobo. "Huwag kayong mag-alala, nakita kong busog na busog at namamahinga sa ilalim ng puno si Ahas, kaya't may oras tayo," sagot niya. "Basta tayo ay magtulungan." At mabilis nga silang kumilos upang matupad ang kanilang plano. Natapos ni Lobo at mga tupa ang bahay, nakapag-ipon na rin sila ng mga bato. Nang magising ang ahas, agad itong pumunta sa mga tupa. Nagulat ito nang matanaw ang bahay, nasa loob ang lobo at mga tupa na tila nag-aabang sa kanya. "Akala ninyo ba ay mapipigilan ninyo ako dahil lang sa nagtayo kayo ng bahay?" sigaw ng ahas. Mali. Nagpumilit ang ahas na pumasok sa loob. Pero dahil sama-sama ang mga tupa at ang lobo, malakas ang kanilang puwersa. Binato nila ng mga inipong bato ang ahas. Nasugatan ng malaki ang ahas at marami-raming nawalang dugo sa kanya. Dahil doon, nangako siya na hindi na muling guguluhin ang mga tupa. Nagpasalamat ang mga tupa kay Lobo. "Walang anuman," sambit ng lobo at akmang aalis na. "Sandali, di ba wala ka ng kapamilya? Bakit hindi ka na lang dito manatili sa ating bahay? Tatanggapin niyo ba talaga ako gayong masama ang tingin sa akin ng lahat?" Nahihiyang tanong ni Lobo. "Oo naman," sagot ng lahat. "Niligtas mo kami, kaya itinuturing ka naming kapamilya," sabi ng leader ng mga tupa. Napaluha si Lobo at natutuwang pumayag. Mula noon, nagtulungan ang mga tupa at ang lobo sa kabila ng mga pagsubok na dumating.